Ever since na iniwan ako ng asawa ko for a younger woman, siguro naging curious lang ako kung ano yung feeling ng may makadate na mas bata sa akin. And it so happened, andyan si Chito, kaya...
Ah, si Chito. Sayang. Hindi, joke lang, joke lang.
Ano?
Joke lang.
Heidi, hindi sa kine-question ko yung agwat ng edad nyo, no? Pero, hindi ba hindi maganda yung magkagusto ka kay Chito? Kasi, alam mo naman, di ba, na may girlfriend siya?
Yes, I know. And I'm sorry. Alam nyo, I love working with PM Mineral for this project, but I guess this will be too awkward for me to continue.
Sigurado ka dyan?
Yes. Kasi nakakahiya kay Chito. Anong sasabihin ni Chito? Diba?
Hindi, sige. Kami na lang kakausap kay Chito at saka kay Kara. Pero alam mo, sayang yung ano, yung Clean Water Project mo eh. In case magbago yung isip mo, huwag ka mag-alala. Andito lang kami, ha?
Thank you. But I'm sorry. Siguro ito na yung end ng partnership natin. If you know what I mean.
Teka muna, teka muna. Hindi na tuloy yung project? Eh, teka pa, paano yung commission ko?
Nako, alam mo, Mimi, sa negosyo, no project, no commission. You know what I mean.
Ayun na, sige na.
Sige po.
Merienda muna, merienda.
Merienda po.
Uy, nako.
Ay.
<laughs> Thank you. Oh, bigla ka napasugod.
Oh, bakit? Ganun talaga. Eh, siyempre nag-aalala ako sa'yo.
Naku, iba naman yung nag-aalala sa nagseselos.
<laughs> Uy, ikaw, di ka ba nagselos nung sinabi sa amin ni Miss Heidi na may gusto siya sa akin?
Bakit ako magseselos sa kanya? Siya pa nga yung nagseselos sa akin nung nalaman niya na girlfriend mo ako. Kasi alam niya that I'm prettier than her.
Talaga?
Sir Pepito, si Chito, oh!
Joke lang. Joke lang.
Oo nga, tsaka Kara, di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong tatawagin, sir. Tawagin mo na ako, sir, pag nasa office tayo.
Ay, pero sir, nasa office nga po tayo.
Oo nga, no? Tawagin mo na akong Sir Tito. Kumain na kayo.
Good night. Sir Tito, ha? Alam mo na.
Alam nyo, sa trabaho, hindi lang abilidad ang importante. Mahalaga rin yung pakikisama at pakikipagkapwa-tao. Kahit gaano ka kagaling, kahit gaano ka katalino, walang susunod sa'yo kung iba direksyon mo sa mga kasama mo. Hindi naman masamang sumabay sa iba, lalo na kung hindi naman mali yung ginagawa nila. Mas gagaan nga yung trabaho pag meron ka mga kasama. Kaya huwag mo na pabigatin, lalo na kung mag-isa ka. Basta ang layunin nyo, iisa, lahat matatapos, kahit ano magagawa.
Be, salamat ulit sa pagsundo, ah.
Ay! Hindi, okay lang yon. Pagod ka ba?
Hindi naman, pero nauuhaw ako.
Ay, tama-tama, may pinalamig ako soft drinks sa ref.
Ay, nagawa mo na?
Ako pa. <laughs>
Dahil dyan, pagluluto kita ng hapunan.
Oy, thank you!
Ano ba pwedeng iluto?